For today's video, welcome to Mario Vlog T V. Napakaganda ng panahon guys. Nakita nyo naman, napakaaliwalas ng langit. At syempre, meron tayong event dun sa Morong Rizal. At syempre, okay, so ito kasama ko pa rin si Kuya Dan Red ng Batang Lerma. Ayan, Dan Red yan, baka naman. At syempre, ito na nga guys, dire-diretso na nga tayo hanggang sa makarating tayo sa pupuntahan natin. At makalipas ang isang oras, nandito na tayo sa may Antipolo. Ayan, napakaganda rito sa Antipolo guys. So maganda rito kung magra-ride kayo tapos isang grupo kayo. At syempre, okay, after nga pala nating magpahinga ng konti, ito, continuous tayo sa biyahe natin. So makalipas ang mga ilang minuto at syempre, nandito na nga pala tayo sa may taas ng Antipolo. So ito na yung pinakatuktok guys. Ayan, oh, kita nyo naman guys, oh, napakaganda ng viewing dito. Syempre, ito na nga, makalipas ang mga ilang minuto guys, continuous tayo, biyahe tayo. Okay, at makalipas ang mga kalahating oras, nandito na nga pala tayo sa venue guys. Okay. Diyan tayo mag-clown uh, o mag magmamagician, okay. So ayan, papasok lang tayo guys. Okay, papasok lang natin yung ating motor. Hanapan lang natin ng parking at syempre nandito na nga pala si Patrick. Ayan, si Sir Patrick. Maraming salamat sa iyo Sir Patrick sa mga event. At syempre nagilamos na nga muna ako. So kasi medyo maalikabok yung aking muka guys. Okay. So ito, after natin maghilamos, kukunin na nga pala natin yung ating magic props. Yung mga gamit natin, okay, mag-aayos na ako at magre-ready na ako. At pakikita ko lang sa inyo pala yung viewing natin dito guys. Napaka-relaxing dito guys. At syempre ito, gumagawa nga pala sila ng balloon decoration. At syempre napakalupit niyan nila Sir Patrick. Okay, napakaganda ng setup niyan. Nagbihis at nag-makeup na nga rin pala ako. Foundation nga lang gusto kasi ng kliyente. Okay, magician. Kaya medyo formal tayo guys. Okay. So sakto naman sa venue natin. Ito, oh, ang ganda ng ayos nila oh. Okay, sa mga naghahanap po ng ano, ng uh, full package, ayan, okay. Uh, Patrick lang po, ayan, si Sir Patrick lang, paki-P M nyo lang at, at ready na rin po yung ating uh, catering services. Ito, okay, yung mga kids natin. So dumadami na, okay, so ready na rin, naka-standby na rin ako, hawak ko na rin yung mic. Ito, nag-opening remark na rin tayo, opening prayer. Siyempre, guys, okay, after nga pala ng mga games, di ko lang nakunan guys, kasi wala naman akong uh, cameraman, ako lang kumukuha sa sarili ko. So yun lang guys, hanggang dito na lang yung video. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye bye guys!